Isang mapagpala at masayang araw sa inyong lahat. Narito tayong muli para sa pagpapatuloy ng ating mga aralin para sa ikalawang markahan ng Filipino para sa ika-anim na baitang. At tayo nga ay nasa ating ikalimang linggo na ng ating pag-aaral para sa ikalawang markahan. Handa ka na bang tumuklas ng panibagong aralin at palalimin pa ang iyong kaalaman sa Filipino? Kung gayon, samahan niyo ko sa ating pagtalakay ngayong araw. At ang ating pag-aaralan sa araw at mga linggong ito ay pagsagot sa mga tanong tungkol sa nabasang anekdota. Tara at simulan na natin ang pagdalumat ng panibagong kaalaman. Inaasahan sa araling ito na makasasagot ka sa mga tanong tungkol sa napakinggan o nabasang anekdota at makasasagot ang mga, at masasagot ang mga tanong tungkol sa napakinggang usapan. Simulan natin sa pamamagitan ng pagtalakay kung ano nga ba ang isang anekdota. Ang anekdota ay isang uri ng akdang tuluyan na tumatalakay sa nakatatawa o kakaibang pangyayari o insidente, lalo na kung ang, ang kwento ay tungkol sa isang kilala o tanyag na tao. Ang layo ng anekdota ay magbigay ng magandang karanasan na may mahalagang aral sa mambabasa. Isa sa mga halimbawa ng anekdota ay ang tsinelas ni Jose Rizal. Nagiging uh, kawili-wili, no, at nakakapukaw ng interes ang mga anekdota sapagkat ito ay ang mga pangyayari sa buhay ng mga kilala at tanyag na tao na kung saan ating hinahangaan na sa kabila ng kanilang mga narating, natamo, no, at mga napagtagumpayan sa kanilang buhay ay sila pa rin ay mga ordinaryong tao na mayroong nakakatuwa at nakakapagbigay ng inspirasyon sa iba, no, na mga karanasan nila sa kanilang buhay. At sa araw na ito atin ngang tatalakayin ang anekdota ng walang iba kundi ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal. At ang pamagat nito ay Tsinelas ni Jose Rizal. Ang Tsinelas ni Pepe, anekdota ni Doktor Jose Rizal. Isang araw, sumama si Pepe sa kanyang ama sa pamamangka sa ilog. Gustong-gusto ni Pepe ang pamamangka dahil bukod sa nalilibang siya ay nagugustuhan niyang pagmasdan ang mga nagtataasang mga puno at naggagandahang mga halaman at bulaklak.
Nagugustuhan din niyang pagmasdan ang napakalinis at napakalinaw na ilog. Kaya't habang nagsasagwan ang kanyang ama ay abala naman siya sa katitingin sa ilog. Ginagawa niya itong salamin upang makita ang kanyang mukha. Iba't ibang ayos ang ginagawa niya sa kanyang mukha. Minsay idinidilat niya ang kanyang mga mata o di kaya naman ay pinalalaki niya ang kanyang bibig. Gustong-gusto rin niyang nakikita ang iba't ibang ibon na nagpapahinga sa kanilang mga pugad. Napapapalakpak siya tuwing siya'y makakakita ng mga ibong sabay-sabay na lumilipad. Sa bandang likuran ng bangka laging umuupo si Pepe. Nakataas ang kanyang mga paa sa malapad na kahoy na inuupuan ng kanyang ama. Ang paghanga ni Pepe sa sama-samang paglipad ng mga ibon ay kanyang pinapalakpakan. Yehey! Ang ganda! Sabay-sabay sila sa paglipad, sabi ni Pepe habang siya'y walang tigil sa pagpalakpak. Pepe, huwag kang malikot. Baka lumubog ang bangka, paalaala ng kanyang ama. Dinaramdam ko po, ama. Labis po kasi akong nagandahan sa nakikita ko, sabi ni Pepe. Muli na namang nakakita si Pepe ng mga ibong sabay-sabay na lumilipad. Hindi niya napigilan ang pagpalakpak. Kasabay ng kanyang pagpalakpak ay napakislot ang kanyang kanang paa. Hindi niya inaasahang mahuhulog ang isa niyang tsinelas. Ama, nahulog po ang aking tsinelas, sabi ni Pepe. Huwag kang mag-alala. Ibabalik ko ang bangka para kunin ang tsinelas mo, sabi ng kanyang ama. Sa halip na sumang-ayon ay itinapon ni Pepe ang kabiyak ng kanyang tsinelas. Oh, bakit mo itinapon ang kabiyak ng tsinelas? Tanong ng kanyang ama. Pe, para po pakinabangan ng makakakuha. Hindi po kasi niya magagamit ang isang tsinelas lamang, sagot ni Pepe. Natawa ang ama ni Pepe. Ipinagpatuloy niya ang pagsagwan habang tuwang-tuwang pinapanood ni Pepe ang nagliliparang mga ibon. At dito na nagwawakas ang ating anekdota tungkol kay Doktor Jose Rizal. Alin sa mga bahagi ng anekdotang ito ang iyong nagustuhan? At ano ba ang aral o kaisipan na ibinigay sa atin ng anekdotang ito? Nakakatuwang malaman na sa kabila ng alam naman natin na si Pepe o ang ating pambansang bayani ay isang ilustrado o isang mamamayan na tinatawag nating middle class. At sa kanyang murang gulang ay nakita natin yung kanyang pagpapahalaga. Tama nga naman, hindi naman magagamit ng makakakuha ng kanyang tsinelas kung isa lamang ito. Kailangan pares, kaya sa halip na kuhanin ang kanyang tsinelas ay inihagis niya pa ang isa pang pares nito para naman kung may makakuha ay mapapakinabangan ang kanyang tsinelas. Nakakamangha ang ganitong pag-uugali ng ating pambansang bayani, hindi ba? Kung gayon, um, atin nang nalaman at natuklasan ng isang panibagong karanasan o anekdota sa buhay ng ating pambansang bayani na hindi natin napagtutuunan ng pansin dahil nakatuon tayo sa kanyang mga ambag sa ating bansa upang matamo ang ating kalayaan. At yun yung mga nobelang kanyang isinulat, gaya ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo na nagpainit, no, ng ulo ng mga Espanyol at nagpaalab ng damdamin ng ating mga kapwa Pilipino upang labanan ang mga mananakop at masimulang makamit, no, naging uh, apoy ito na unti-unting kumalat at nagpaalab sa kalooban ng ating mga bayani upang simulang kamtin ang kalayaang matagal na ninakaw sa atin ng mga mananakop. At atin nang sagutan ang mga katanungan na may kinalaman sa ating anekdota. At para nga sa gawain bilang isa, piliin ang letra ng tamang sagot mula sa nabasang anekdota at isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Handa ka na ba? Narito na ang ating mga katanungan. At para naman sa ating gawain bilang dalawa, tapusin ang pangungusap sa bawat bilang at isulat ang letra na bubuo dito. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Handa ka na ba? Narito ang ating mga katanungan para sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa.
At para sa ating gawain sa pagkatuto bilang tatlo, pagtambali ng mga pagdiriwang sa Hanay A sa petsa kung kailan ito pinagdiriwang. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Narito ang ating mga katanungan. Araw ng mga puso, Araw ng paggawa, Araw ni Andres Bonifacio, Araw ng Kalayaan, Araw ng Pasko, Bagong Taon, Araw ni Doktor Jose Rizal, Araw ng Kagitingan, Araw ng mga Patay at Araw ng mga Guro. Ilan lamang ito sa ating mga pagdiriwang, no, na ginaganap natin sa ating bansa bilang pagkilala at pagbibigay pugay sa mga mahalagang personalidad sa ating bansa. At gayon din, pagkilala sa mga mahalagang okasyon at pagbibigay galang, no, sa tradisyon nating mga Pilipino. At para sa ating huling gawain, puna ng tamang sagot ang patlang. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Ang anekdota ay isang uri ng akdang tuluyan na tumatalakay sa nakakatawa o kakaibang pangyayari o insidente. Nabatid ko na ang layo ng anekdota ay makapagbigay ng magandang karanasan na may mahalagang aral sa mambabasa. Kaya naman ito yung iniiwan namin sa inyo. Nawa ay may natutunan tayo at napulot tayong aral sa isang karanasan, lalo na't ito ay karanasan ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal. At para sa mga iba pang gawain, no, maghanap pa tayo ng mga ibang anekdota ng mga kilalang tao na maaari nating kapulutan ng aral, no, na maaari nating maging inspirasyon sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa ikalimang linggo ng ating ikalawang markahan para sa Filipino six. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood ng ating aralin. At magkita-kita tayo sa susunod nating aralin para sa Filipino six. Ako si Teacher Aiza at lagi mong tandaan na ako ay laging masaya na ikaw ay makasama. Hanggang sa susunod. Paalam!